May uwak. Pagkatapos ng ulan, ayan siya guys. Oh. Ang laki niya yan guys. Pero ni-zoom ko lang kasi medyo malayo yan dito sa amin. Ah, sa baba yan, sa baba. O, diba? Ah, naulanan siguro yung uwak na yan. Sumakit siguro ang ulo niya guys. <laughs> Hmm? Diba? Kasi nainitan siya tapos naulanan, kaya ayan oh. Nan. Sige. Gala pa more, kaya ayan, naulanan ka tuloy. Di sumakit ang ulo mo, nagpahinga ka. Charot. Ba- nagbabantay lang yan dyan guys ng makakain niya. Kasi nga, maraming bunga yung palma na yan oh. Pero naubos na, naunahan na ata siya ng squirrel. No, di ba? Oh. Ayan. Ayan oh, may bunga din yan oh. Bunga din niya yan oh. Pero hindi niya yan kinakain. Kasi parang ma maano ayan. Parang wild na lansones. Pero hindi, hindi naman kinakain ng mga ano kasi nakakahilo ng mga ibon. Bunga na lang ng palma yan oh. Ah, eh, tagal niya talaga nagpahinga. Ay, napagod. Kawawa naman. Hmm. Nan. Sige, gala-gala pa. Kaya yan, naulanan ka. Na, mamay mo, hindi talaga siya lumipad, oh. Ayan. Naulanan na uwak. Ayan, guys. O, diba, guys? Dami yan palma dyan, guys. Nag-uunahan lang yung squirrel, ibon. Do, mabuti na lang malinis yung jalousie ko kaya nakikita nyo yan mula maliwanag. Ayan. Bye. Bye-bye, uwak. Uwak. Mau na uwak. Mau. To, to, to. Malis na siya. Oh. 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 Galaw-galaw yung ulo niya. Ah. Oh, dalawa na sila. Ayun. Hala. Hala, hala. Hala. Hala ba, di ko pahan sang uwak ang kwan be. Ang brown be, nakuhaan ko be.
Sinusundan siya ng uwak.
Naglalampungan ang uwak, oh. Ayan ang isa. Hindi yan siya uwak. Ewan ko kung ano yan. Asan na yun? Ayun, ayun, ayun. Nan.
Ayun yung uwak sa taas.
Ah. Tingnan natin guys kay kanina binibigyan siya ng pagkain. Pagkatapos nila maglabing-labing, binibigyan siya ng pagkain ng uwak. Ito siya kasi, hindi siya matawag na uwak kasi brown man ang kulay niya. Tsaka ang laking ibon yan. Ang laking ibon yan guys. Ganito dito sa amin, di ba? Maraming wild animals. Oh, di ba? Ayun, ayun, naglalakad na. Wala na, nagtago na siya. Asan na yung isa?
Nawa ano na.
Wala na.